Nag-extend lang siya ng kanyang swing arm, subalit ganito na ang nangyari sa motorsiklo niya. Bigla itong nag-check engine after niyang makauwi mula sa isang maligaya at masayang resulta ng kanyang pagkaka-extend. Pakita ko sa inyo kung ano-ano ang mga ginawa natin dito, kung paano natin hinanap ang trouble ng kanyang motorsiklo. Di ko alam kung ilang inches ang idinagdag sa haba ng kanyang swing arm, pero talaga naman ito ay may kahabaan. Tingnan nyo naman ang kanyang wiring harness ay talaga namang batak na batak. Lah, bambatak yan ah. <laughs> Dahil nga sa pag-iimbestiga natin sa may kanya at nagpalit lang daw siya ng swing arm, kung kaya't doon natin uumpisahan. Possible kasi na may nabatak sa kanyang wiring kung kaya't bigla itong nag-check engine.
Basta gumanon siya kanina, power off.
Medyo pinulikat ang aking mukha kahahanap sa trouble na ito. Ayaw niya kasi papasukin ang diagnostic tool natin kung kaya't nag-manual checking tayo sa kanyang wiring. Upon checking, kompleto ang kanyang wiring, walang putol at may continuity lahat. Unti-unti nang umaatras hanggang sa batok ang aking bangs kahahanap sa trouble na ito. Nag-extend lang at nalubak ng bahagya, pinulikat ang kanyang mukha. Tulak malala. I would suggest sa mga magpapa-extend ng kanilang swing arm, i-release nyo ang lock ng inyong harness. Inisa-isa natin ang kanyang wiring harness. Kasama dito, may lumabas na tubig. So tinaktak muna natin to, pinalabas natin ang tubig, and then double check tayo sa harness, baka naman may umido o mas kilala sa tawag na corrosion na siya nagpapahina sa resistance ng wire. Isa-isahin natin ang part na ito. Big shout out sa ating repa na si Irvin Cruz Feliciano, last sharer ng ating video. Kung ikaw gusto mong ma-feature dito, share mo lang ang ating video. Naubos na nating i-check ang kanyang wiring, dito naman tayo sa kanyang charging. Pwede kasing may pumasok na something dito sa loob ng kanyang stator at nagkaputol-putol ang wire, pwede rin tinamaan ang C K P niya. After checking, ayan na nga, kompleto, intact, walang damage, maliban sa bumbunan. Buti na lang meron tayong isang Repa Pips na nagpahiram ng E C U at confirm, umandar na ang motorsiklo, kaya't confirm, gastos malala. Dito ay matatawa ka dahil nakita ang sira at maiiyak dahil sa gastos malala. Sabi nga ni Jim, alright ba tayo dyan? Alright.